Pag sinabing summer, hindi pwedeng walang adventure. More than an hour drive west from Labrador naman ang destination na dadalhin ka sa kakaibang mundo. From the picture-perfect view atop to the exciting ride down the mountainside, it's a memorable experience ang marating ang Bagbag Beach ng Sual.
Bale po, isa po sa mga sumikat dito po sa Bagbag, bale time po yun ng pandemic, is yung Little Batanes po. Bundok po siya. Bale, ang view po niya is yung 100 Island, and then yung Alaminos, yung One Island po. Bale po, this summer po, yung mga turista, pwede po sila mag-camping dito. Sikat po sa camping po ito. And then, pwede po silang mag-banana boat and island hopping papunta pong 100 Island. Pwede pong mag-accommodate yung mga ano dito, cottage po. Meron pong overnight, pwede pong mag-camp, magtayo ng tent. Meron po tayong swimming time from 6 a.m. until 6 p.m. lang po. Bale, sa mga turista po, meron po tayong do's and don'ts. Bawal po mag-bonfire, magkalat. Mas gusto po nila sa Bagbag kasi tahimik po, kalmado yung dagat, peaceful yun po. Sa mga gusto pong mag-unwind and relax, iniimbitahan ko po kayo na itry itong Bagbag Beach dito po sa Sual, Pangasinan.
Pwede po mag-arkila po ng mga tricycle. Mga nasa 300 to 500 po ang price. Pero if may sasakyan po, ang travel po is around 35 to 40 minutes po. Ang biyahe po from town proper is from 35 to 40 minutes papunta po dito sa Bagbag Beach. So pag dito po is, ang range po is from 500 to 900 pesos. Overnight po is from 1,000 to 2,000 pesos po. Pero usually, ang ginagawa po ng mga bisita bago po sila pumunta dito is namalengke po muna po sila sa Sual Market. If ever na hindi pa lang po sila nakapamalengke po sa Sual Market, may mga naglilibot po dito na mga nagbebenta ng mga fresh gulay and isda po minsan. And then may mga karinderya po sa highway na pwede pong madaanan, na pwede na rin pong baunin po nila papunta po dito sa Bagbag Beach.
Taga Mandiego kami, Alaminos City. Try namin dito sa Little Batanes, kung tawagin nila. Dito sa Bagbag Beach. Eh, maganda naman yung nakikita kong view at matahimik, malinis ang kapaligiran nila. Kung gusto nyong magbakasyon itong summer at mag-beach, dito na lang sa Bagbag Beach. Malinis pa na, maganda pa.
Pinili namin kasi bali-balitang maganda raw dito. Yung view po, sa nakikita daw po kasi dito yung Hundred Island. Puti po yung buhangin, parang masarap mag-swimming. Ngayong first time ko po dito sa Bagbag Beach, mai-recommend ko to sa mga friends ko and sa iba na puntahan nila ngayong summer season.
Just over 15 minutes from Bagbag, mararating mo ang Masamirey Beach Entrepreneurs Association kung saan pwedeng magpaluto ng iyong favorite dish, sahog ang mga isdang bagong huli sa mismong dagat sa iyong harapan.
Pagka mga bisita natin, pagka pupunta rito at nakapili din sila, eh, wala din naman silang sariling lutuan. Bibili na lang sila, tapos papaluto na lang sila, papaluto nila sa amin. Eh, mga talagang seafood, sir, mga alimasag, hipon, mga pusit na urig, lapu-lapu, red snapper. Galing din dito mga mangingisda rito, mga lambat, mga iba, binibili ko sa kabilang barangay. Okay din naman po, sir, kumikita rin kung araw ng mga weekend, ganun, kung maraming bisita. Pagka summer po talagang pinaghahandaan ko rin ng mga maraming kuwan dahil inaasahan nila may mga paninda rito na mga seafoods. Pagka, halimbawa po, pagka lapu-lapu, kadalasan na ano po nila, sinigang o sweet and sour, prito, ganun po. Mga ibang klase rin, pagka mga talakitok, sungayan, pang-ihaw, tas mga samaral, pangsigang, pusit, calamares, adobo. Kwan po, ang budget lang naman pagka service charge sa paluto nila, 250, ganyan lang po. Sa amin na po yung mga ingredients. Bali, dito na rin sila kakain. May mga table naman na naka-ready kung dito sila magpaluto, kakain sila rito, pwede rin po.
Iba ang sarap pag alam mong fresh ang pagkain, samahan mo pa ng beach view.
Yung mga sikat po dito sa Sual, sir, is bukod sa ating mga naggagandahang mga beaches, meron din tayo dito mga sariwang isda na makukuha dito at dito sa lugar na to, pwede natin siyang ipaluto ng kung ano man luto na gusto natin. Ang pinakapangunahing kabuhayan po dito is pangingisda po. Kaya po maraming fresh seafoods dito na makukuha.
Tara na, try nyo ang mga fresh seafoods namin dito sa Sual.